So ayan na nga guys, luto na. Luto na yung ating ano, kakain na tayo. Ayan guys, oh. And then yung ating utan nga munggo. So ayan, ito yung ating panibagong vlog sa araw na to guys. Mangaon tayo guys, mukaon na po to guys. So antes na mo sugod og kaon guys, mag-pray muna tayo guys. Okay. So yun na nga guys, tapos na tayo mag-pray at umpisa na natin kumain guys. Ayan, so kain na tayo guys. Wala akong kung ano, magkinamot na lang ko guys. Lami ang atong kanon bahaw. Ako rin tigkaos bahaw guys kay sila di mga og bahaw. Lami kayo guys. Lami kayo. Yung atong pritong isda guys oh. Dagko kayo guys. So mga na tayo guys, mao ni mao ra gini ang sudan namo guys sa matag adlaw guys no, mga inani lang, simple mga sudan lang. Simpleng sudan lang, sudan sa mga pobre guys. Sama sa kuha pobre. Naghilak si Andres. <laughs> Sili ang akong paborito guys. Ang makapagana sa pagkaon guys ang sili ug muinit ang atong lawas. Lami kaayo. Di ba? Grabe, lami kay sabaw guys. So ayan guys, kung nakarating ka na sa kalagitnaan ng video na to, ayan, paki-comment naman guys kung anong lugar, kung taga saang lugar kayo. Ayan, para malaman ko kung saan nakakarating yung aking video guys. And para may shout out ko rin guys sa aking next video. Thank you so much guys. Mao ni kaon nga pinobre lang guys. Pinobre lang ato guys ha. Pasensya na mo guys sa atong sudan guys kay pinobre lang gitaw ni guys. Mga simpleng sudan lang ni, dili mamahalon guys. Dili social. So ayan na nga guys. Ayan guys, magbahog tayo guys. Ayan, magbahog tayo guys. Ayan, ato ning imikos-mikos guys. O, di ba? Tapos yan, mikos-mikos. Ayan, kamuto na to ni guys. Lami magkaon magkinamot guys kay busog ita guys.
Ayan guys. Inana ba siya kumot-kumuton. Inana pagkaon guys. Para mabusog ta guys. Oh, di ba? Ano guys, mga simpleng sudan lang sa probinsya guys. Simpleng sudan sa mga pobre guys. Yummy kayo guys. Ayan guys, atong ibahog na siya guys. Imikos-mikos. Busog na kayo ko guys. Busog na kayo. Busog na kayo ko guys.
Sabi ko kanina, kumain.
Ano to sa kinamot guys, magkaon. Ayan, thank you Lord at nabusog ako Lord. Daghang salamat Lord. And di na lang kutob yung atong gihimong video karong adlaw guys. And thank you for watching guys. And thank you for watching guys. And see you on my next video. Bye bye. God bless us all.